Yun ay pinagkalooban ng knowledge at katalinuhan sa mga magaling magsalita or magaling talaga sa wikang Greek at saka sa Hebrew.
Greek. Bro, correct.
Oo. Ngayon ang tanong, meron bang katangian nito ang mga, <laughs> mga kapatid natin? Pinagkalooban ba sila ng ng knowledge ng Hebrew at saka ng Greek, no? O sasabihin nila, oh, marunong kami ng Hebrew at saka ng Greek. Ang tanong, bakit wala pa kayong salin ng Biblia hanggang ngayon?
<laughs> Correct.
Ngayon, tingnan natin yung Romans sixteen sixteen sa Greek kasi yung New Testament is sinulat originally sa Greek.
Correct.
Tingnan natin na, ikumpara natin ito doon sa Tagalog version na, na binasa ng ministro ng Iglesia ni Cristo.
Na translation. Mm.
So nasa taas po, oh, makikita ninyo ito sa inyong screen, uh, yung New Filipino version na binasa ng ministro ng Iglesia ni Cristo. Magbatian kayo ng banal na halik, lahat ng Iglesia ni Cristo ay bumabati sa inyo. Parang makukumbinsi ka nga, no? Sa una pa lang, no?
Oo.
Pero pag tiningnan natin sa Greco, tingnan nyo ha, yung nakasulat po sa Greek, nilagyan po natin, uh, ginawa po natin red, Ecclesiae. Yeah, that, that is, kwan po ah, that is uh, feminine plural nominative. Hindi po siya singular.
Correct.
Eh, kaya nga, halos lahat ng translations, pag pinuntahan mo sa English, churches.
Correct, correct.
Hindi po siya church. Ayan. Kaya, hindi ako nagtataka kung bakit yung ibang mga sekta, kapag tinanong mo, binalikan mo yung original text sa Hebrew at saka sa Greek, hindi na daw kailangan yung Hebrew at saka sa Greek kasi na-translate na daw yung mga Biblia natin sa mga lingwaheng mauunawaan natin.
Hindi hindi po dapat ganyan kasi dapat babalik tayo kasi yan yung original nga, sinasabi nga natin, original nga, 'di ba?
Oo.
'Di ba? Pag original, uh, ibig sabihin yun talaga yung katotohanan.
Ayan.
<laughs>
Ano po ang background nung during the time na nag uh, mission po si Apostle Paul doon sa mga Kristiyano sa sa Rome, Rome or sa nung isulat niya ang ang ano ang ang uh, letter to the Romans, no? Ito po ang mababasa natin sa The New Testament in Antiquity sa page three hundred twenty-five po, ah. Page three hundred twenty-five. Ayan po. Yung may mga yellow po na ano.
Okay. The origins of Christianity in Rome are, are sent uncertain. By the first century B C, Rome possessed a large Jewish population, perhaps as many as fifty thousand. Many Jews arrived as slaves after sixty-three B C when Pompey conquered Jerusalem.
Mm-mm.
The strong commercial ties between Rome and Judea attracted even more Jews.
Mm-mm.
Archaeologists known know of nearly a dozen synagogues in Rome. In a possible, possible to assume that the Roman congregation began in these synagogues the early decades of the first century.
Ayan.
Paul is aware, of course, that he is addressing Christians with Jewish heritage. He speaks of circumcision, the law of Moses and Abraham's significance, and the faith of unbeliever, unbeliever, unbelieving Israel as if his readers enjoys a deep Jewish heritage.
Ayan. So sa background po na ito, kahit lahat, halos po lahat ng mga scholars, eh, ito po mga Protestant Biblical scholars, ito po si Bird, si Cohek at saka si Green, no? Pinaparating po sa atin na yung mga Kristiyano doon sa panahon nung isinulat ni Apostle Paul yung Book to the Romans, na yung mga Christians doon na tinatawag na, ipagpalagay na natin yung sinatawag nilang uh, member doon sa sa oh, sa Church of Christ, no?
Member, member, membro.
Yun ay pinagkalooban ng knowledge at katalinuhan sa mga magaling magsalita or magaling talaga sa wikang Greek at saka sa Hebrew.
Greek. Hebrew, correct.
Oo. Ngayon ang tanong, meron bang katangian nito ang mga, <laughs> mga kapatid natin? Pinagkalooban ba sila ng ng knowledge ng Hebrew at saka ng Greek, no? O sasabihin ba, oh, marunong kami ng Hebrew at saka ng Greek. Ang tanong, bakit wala pa kayong salin ng Biblia hanggang ngayon?
<laughs> Correct.
Well, Father Jai, uh, alam na alam natin na yung pag-translate ng uh, original languages mula sa Hebrew, Aramaic at saka sa Greek papuntang English or Tagalog ay hindi po madali.
Correct. Correct.
At nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil meron tayong mga magagaling at matatalinong mga biblical scholars sa ating church. Kaya nga po naka-produce tayo ng mga translations na mas malapit sa original text.
Produce tayo. Correct, correct.
Walang one hundred percent na perfect na translation, pero nakaproduce po ang Catholic Church ng mga translations kagaya ng New American Bible Revised Edition na mas malapit sa original text, Hebrew, Aramaic at saka sa Greek.
Correct.
Ngayon, ang tanong, kung ikaw ba, no, ah, sasabihin mo na kaya mong magsalin ng um, Biblia mula sa Hebrew papuntang English, halimbawa doon sa uh, Old Testament part.
Correct.
At kapag mali ba ang kapag mali ba ang pagbasa mo ng Hebrew, Kaya mo kayang magsalin kung sa pagbasa pa lang mali na?
Hindi na, bro. Hindi na, hindi na, Brother Dwayne. Kasi kailangan expert ka talaga kahit sa pagbabasa pa lang. Kasi uh, yung uh, Hebrew text at saka yung uh, Greek text, kailangan talaga kasi may mga, uh, for example, meron yang mga dots na ginagamit na nagbibigay ng kahulugan sa uh, binibigay na salita.
Oh, ito po ha, panoorin po natin. Nag-uusap po dito yung mga Iglesia ni Cristo ministers na kaya po nila daw uh, go, maka ano, maka-provide ng sarili nilang salin. Ito po, panoorin po ninyo ha.
Pero bago natin sagutin yan, kapatid na Ramil, yung talatang kanilang pinagbabatayan, anong reaksyon natin doon sa sinabi ni uh, Mister Abe na
Mister Abe.
Tayo may Bible scholar, yung doon sa Diliman, wala.
Ay, wala po, wala po yun.
Wala pong salin ng Biblia yun.
Wala po silang sariling Biblia, Brother Mar, sapagkat walang credibility at walang competence.
anong reaksyon mo dahil sa sinabing wala raw tayong sariling salin ng Biblia?
Ang una, kaya natin na gumawa ng sariling salin ng Biblia. Kaya natin, kapatid na Michael, pero hindi po ginagawa yon ng Iglesia ni Cristo.
Mm.
Ang dahilan, kapatid na Michael, iyon nga mismong mga Biblia ang isinali nila na ating ginagamit.
Mm.
Eh, hindi nga nila halos paniwalaan pag tayo ang gumagamit. Eh, di lalo namang hindi nila tatanggapin kapag ka yan ay salin ng Iglesia ni Cristo.
Ayan. So, bago natin ipapanood yung video na isa pa, sabi daw doon, kaya nilang magsalin. Ang problema, oo, kaya niyo, kaya kagaya nung New World Translation ng mga Jehovah's Witnesses, kaya nilang mag-produce, pero maraming mali sa pagkakasalin.
Mm. Mm, correct.
Oh, especially doon sa John one one na ginawa nilang uh, A-God, yung mga small letter G instead of uh, ano, yun po ay labag sa Greek grammar.
Correct.
Ayun, ang ano, ang uh, ang tanong kung kaya ninyong makagawa ng mas malapit sa original text.
Correct.
At yung sinasabi nila na na eh, kung sila daw gumamit ng Biblia natin, eh hindi natin paniwalaan. Dapat naman kasi, eh. Oo, Biblia nga namin na ginagamit niyo. Ang tanong, ang, ang interpretation niyo ba tama doon sa mga text?
Tama, correct.
Hindi naman, yung kagaya kasi ginagawa ng iba, may prop text sila.
Correct.
Ang tanong, oh, out of context naman, tama ba yun?
Correct. Hindi, hindi contextualize yung pagkasalin.
Oh. Mm-mm. Tapos I G, I G, eisegesis naman yung, <laughs> ano, yung ina-apply mo, hindi naman exegesis.
<laughs> Correct.
So, hindi talaga namin paniniwalaan kapag kayo ang gumamit ng Bible.
Tumpak.
Oo, kasi bakit kami may doubt na makagawa kayo ng sarili ninyong salin na mas malapit sa original text? Kasi po, napanood po namin yung ilan sa mga videos ninyo, mali-mali kayo magbasa. Halimbawa, ito po ha, uh, sa, uh, ito pong isa sa mga Iglesia ni Cristo Ministers, nagbasa po, binasa niya po yung Hebrew text ng Genesis chapter twenty-three verse six. Panoorin po ninyo ha.
Ito pong halimbawa, mababasa natin sa the book of Genesis. Ang babasahin ko po ngayon ay Genesis twenty-three, the verse six in the Hebrew Bible. Napapanood po ninyo ang sinasabi rito. Shama'a enu Adonai nasi Elohim atak.
Betekenu, Bemegkar.
Yung doon sa mga hindi nakakaalam ng Hebrew, mabibilib talaga kasi nagbasa siya ng Hebrew.
Correct.
Pero, no, yung binasa po ng Iglesia ni Cristo Minister, pakita po natin yung binasa niyang Hebrew text po, yung kanina, yung pinakita niyo po sa screen, Brother Benny. Ayan ah. Ayan ah. Yan, nalagyan po natin ng uh, kuwan sa ilalim mo. Yung from right to left po yan ah. Shimaino, Adoni. Hindi po Adonai. Yung from right to left, yung dalawang, uh, um, yung first Hebrew word from right to left ng Genesis chapter twenty-three verse six at saka yung pangalawa doon from right to left, Shemaino Adonai po ang pagbasa noon. Hindi po Shim, uh, Shemaino Adonai. Kasi po si Abraham ang tinutukoy. Alam nyo ba, no, sinabi ng Iglesia, binasa ng Iglesia ni Cristo Minister, ang Adonai bilang Adonai. Alam nyo po kung ano ang ibig sabihin ng Adonai na binasa niya. Ito po ah, dito po sa The Complete Word Study Dictionary, Old Testament, sa page eighteen po. Ito po ang ating mababasa. O, ito po ah, page uh, eighteen po. Ah, ito po ah. Adonai, a masculine noun used exclusively of God. It is often used in place of the divine name Y H W H or Yod-He Vav-He. Ibig sabihin yung Adonai, ginagamit lang para sa Diyos.
Para sa Diyos.
O ngayon, sino pong tinutukoy doon sa Genesis chapter twenty-three verse six? Si Abraham po. Ang tanong, Father Jai, si Abraham ba Diyos?
Hindi po.
O ayan.
<laughs> Klarong-klaro po. <laughs>
So ginawang Diyos ng Iglesia ni Cristo Minister si Abraham nung binasa niya ang Genesis chapter twenty-three verse six. Ayan po, oh.
O, dyan pa lang, ah, parang uh, magugulat ka, sabi nila, isa lang daw yung Diyos nila, yung Ama lang nasa taas.
Oh.
Eh, bakit ginawa nila si Abraham na Diyos? <laughs>
Ay, pumasok pala sa logic niya si... Ayan. Kasi marami po sa mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo na marunong ng Greek at saka sa Hebrew, gumagamit sila ng mga lexicon, ng interlinear. Yun ba ay sapat na? Tingnan po natin na ito po, makinig po kayo sa payo ni Doctor John Skrinak, isa pong kilalang biblical scholar po na protestante sa Oxford. Ito po ang advice niyo po ha sa atin.
I also want to caution, however, that knowing a little Hebrew or Greek can be dangerous. If you know these languages, but you aren't studying them seriously and reading in them regularly, you actually need to have a lot of epistemological humility and restraint.
Ano ang pinarating ni Doctor John Skrinak? Ang Yun daw may little knowledge sa Hebrew at saka sa Greek. Ano daw?
Ay very da- dangerous po. Dangerous, very dangerous.
Ayan.
Kasi baka mali-mali, katulad nung napanood natin na previous na ginawang Adonai si Abraham.
Mm, uh, yes po, oo yan.
<laughs>
Kaya nagpapasalamat po tayo dahil um, yung Catholic Church, napakarami pong mga biblical scholars na magagaling, no? Magaling talaga at matalino na binigyan talaga ng ng Diyos ng um, gift talaga para ma hindi lamang para mabasa, ano? Kundi para maintindihan talaga. Kasi iba yung mm, merong nagbabasa, kayang bumasa, pero hindi naman naiintindihan, hindi naman naiintindihan, no?
Iniintindihan yung binabasa. Mm, correct.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, and Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.